Hello everyone and welcome to my channel. So, today is, what is today? 1st of October, and it's already, what time now? Huh? Check the time.
9:45.
It's 9:45 p.m. So tomorrow is the last day of Shradh. So we will get up tomorrow early morning because we have to prepare the food and clean the house and take shower. So I will be the one to cook food for the Shradh. And yeah, see you tomorrow. We're eating the balls. <laughs>
You are eating.
So yeah, see you tomorrow morning. Maybe 4:30 or 5. Who knows? I will update you tomorrow. Okay?
Good morning! So for today's video, ayan, magvo-voice over muna tayo kasi tulog pa yung mga <laughs> person and then baka magising si Mishi ba. So this is the last day of the Shradh and then yun, nagising ako ng mga 4:25 in the morning. So pagkagising ko, naglinis na ako ng kitchen and then naligo na din kasi nga ako yung magluluto ng food for the Shradh.
So ganyan dito guys kapag Shradh time and yung parang puja or prayer nila, kailangan malinis ka, nakaligo ka na bago ka magluto or humawak doon sa mga lulutuin mo. So una kong gagawin is yung gagawa muna ako ng kheer or yung parang binignit sa atin ba sa Pilipinas. Kaya lang ito, ano lang siya, yung kanin, yung ordinary na rice. And then masarap din tong lagyan ng raisins, kaya lang wala na kaming raisins. And then yung sabji namin is magluluto ako ng matar paneer. Ayan. So niready ko na yung ating matar and then yung ating rice. Ito yung rice na gagamitin natin sa ating kheer. O, diba? Sabay-sabay <laughs> for today's video. So, ayan, nilagay ko na yung rice, guys. Bali, yung ginamit kong rice dito is half katori lang and then 1 kilograms of milk. Kasi, parang ako lang naman kakain ng kheer dito, guys, aside doon sa guest na invite namin. So, yung nilagay ko is yung rice, ordinary rice, and then yung milk muna. Hindi ko muna nilagay yung sugar. Mamaya na yung sugar kapag naluto na yung ating rice and naluto na din yung milk. Ayan. So, sabay-sabay natin gawin kasi yung guest na in-invite namin, guys, mga 8 daw siya pupunta dito kasi nga may trabaho siya. So, buti na lang at maaga siya para naman makakain din kami ng maaga. So, dito naman sa kabilang lutuan is magluluto na ako ng matar paneer na sabji. So, meron na tong oil and una kong nilagay is the jeera. Ayan. So, dahil Shradh guys, bawal maglagay ng onion and garlic. So, bali, tomatoes lang yung nilagay ko. Bali, pinaste ko muna siya bago ko siya nilagay dito. Ayan.
Yung Shradh guys, para siyang death anniversary ng mga yumao nating mga mahal sa buhay. Tapos, yung last day naman ng Shradh, yun ang parang Kalag-kalag sa atin, yung November 1 ba. Nagbe-base kasi sila sa lunar calendar, hindi sila nagbe-base sa English calendar. So ngayong death anniversary ng Papa G ko ngayong October 21, parang wala yata kaming gagawin kasi nga nangyari na siya noong 18th of September. Ayan, so yung niluto ko ngayon is matar paneer nga kasi gusto ko namang parang special yung pagkain na ihanda namin kasi nung last time, alo mater din siya. Tapos nung pinakauna din is alo mater din. So pare-pareho lang siya. So gusto ko naman na maiba yung lulutuin namin ngayon. And yun, sabi naman ni Gaurav, okay siya. Basta meron daw green sabji. So aside sa matar paneer, meron din akong lulutuin pang giya. Ayan. So for now, ito na muna yung ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng matar paneer. Ayan.
Wala kasi dito yung sister-in-law ko at saka yung dalawa niyang anak kasi naka-holiday after ng exam. Bali 1 week silang wala dito. Nandoon sila sa side ng asawa niya. So kami lang dito kaya tahimik yung aming bahay, maaliwalas yung aming bahay kasi walang makalat for today's 1 week. So ayan, nilagay ko na yung ating paneer. Ayan. So masarap naman siya kahit wala siyang bawang sibuyas, basta may kamatis and merong konting masala. Ayan. Actually, yung guest namin, 8 a.m. pa rin yung dating niya. Pero inagahan ko na sa pag-prepare kasi ayoko ng ano, yung gahol sa oras ba, yung nagmamadali ka. Gusto ko naka-ready na siya 30 minutes before siya pumunta. Mas maganda na yung ready na ang lahat kaysa hindi ka pa ready tapos nandito na siya, diba? Ligaga ka. Tapos kami lang dalawa ni Mami dito, wala si Gaurav kasi nga weekdays may pasok. Kaya kapag may ganitong occasion guys, tapos gusto nila na ako yung gumawa, inaagahan ko talaga kasi hindi <laughs> ako yung Filipino time ba na kapag sinabi 7, 7 din. Ako, ina-advance ko talaga siya kasi ayaw na ayaw ko yung parang nalilate ako or nagagahol ako sa oras. Gusto ko yung meron talaga akong maraming time mag-prepare kasi pag nagmamadali tayo, 'di ba, parang hindi natin nagagawa ng maayos yung ginagawa natin. As you can see, naglagay na ako ng asukal kasi ilang minuto na lang maluluto na yung ating kheer or binignit. Tapos, tinatansya ko lang yung paglagay ko ng asukal guys kasi kapag nagluluto ka ng pagkain for the Shradh, hindi mo dapat titikman yun kasi dapat pure and fresh. So, itong kheer na ginawa ko, hindi ko alam kung matabang ba or matamis. Basta, kung ano na lang yung sugar na inalagay ko. Kasi kung matabang naman, nadadagdagan ng sugar. And kung matamis naman, pwede naman din siyang dagdagan ng milk. So, anyway, ayan, konting pakulo na lang to and matatapos na yung ating kheer. And on the other hand, natin yung ating matar paneer.
Balikan
So, malapit na din to siyang maluto guys. Bali, maidadagdag lang ako dito yung ano, yung
Fat milk. So, pwede ding magdagdag dito ng dahi or curd. Pero yung ako, ang idadagdag ko is yung malay ba, yung galing sa milk. Ayan, para maging creamy siya and mas lalo siyang sasarap yung ating matar paneer.
Napansin ko nga guys na during September and October, yun yung mga months na parang busy sila sa rituals and then start na din kasi ng mga festivals. Kasi after ng Navratri, merong Dussehra Festival and then next naman is the Karva Chauth Festival, yung ano ba, fasting for the longer life ng mga asawa.
Malapit na din yung Diwali guys. Ito yung pinaka-biggest festival dito sa India. Parang ano siya, New Year sa atin sa Pilipinas kasi yung Diwali is a festival of lights. Ayan, kaya busy kami sa paglilinis ng bahay and then papasok na rin yung winter. Nakaka-excite nga kasi ito yung magiging first Diwali ni Mishi to celebrate and also yung winter experience. So, excited <laughs> talaga ako, oh daw. And then, during this season, marami ding mga marriages na mangyayari. Ayan.
Ayun, so dahil tapos na akong magluto sa matar paneer, proceed ako dito sa ating green sabji, yung opo or giya sa Hindi. So, nakalimutan kong ilagay una yung jeera guys, na iuna ko yung tomato. So, hinabol ko na lang yung jeera. So, ganito lang kami magluto ng upo. Very simple. So, niluto ko siya sa open pan kasi mas masarap ang sabji or gulay na niluluto sa open pan, hindi kinukooker. So, naglagay lang ako ng default masala dito and then antayin lang natin siyang maluto. And then, tatakpan ko to guys ng tali na may tubig kasi yung moist nito nakakatulong siya para maluto yung ating vegetable. Hindi na natin kailangan lagyan ng water. And then, ito yung mga gamit na ni-ready ni Mami na ibibigay namin doon sa guest. Puro siya white. Ayan.
So, I'm done cooking and we're waiting for the guests to come, and it's already almost 8, and according to the guest, he will come 8 a.m. because he have work. And thankfully, Mishi is already sleeping. I hope that the guests will come before Mishi will wake up. Otherwise, Mommy will do everything because only me, Mommy are here. Gaurav is in the work. I think he's here now. Yes. So I'm not doing any makeup, guys. Just a simple. So yes, I think he's there now. So let's see. He is not yet here, guys, because I heard a little bit of noise outside the gate. So I was thinking that he is there, but not yet. Mommy is outside waiting for him, and Good thing that he will come early so that we can eat also early. Some people here in India, when they're doing the Shradh, the guests will come like 10, 11. So that's the time also that they will eat. So they will eat late because according to Gaurav, during the Shradh, you should not eat. But if you are really hungry, you can eat fruits. But if your family is very strict, even fruit is not allowed. Even water is not allowed. But here in our family, we can drink water and we can eat fruit if we are really hungry. For example, the guests will come late, so we can eat fruit. But for now, he will come 8, so we can eat also early. So we don't need to eat fruit for now. So yeah, let's wait for him. Ayan, so hindi na ako nag-video kanina nung dumating siya kasi nahihiya ako at wala din si Gaurav para mag-take ng video. So wala akong video na nandito na siya. Pero dahil tapos na siyang kumain, kami naman yung kakain. So yun. Titikman ko tong kheer guys kasi never ko siyang tinikman kasi bawal nga tikman, di ba? Hindi ko alam kung matamis siya or what. Sakto lang yung tamis niya. Buti na lang. Kasi akala ko talaga, konti lang yung sugar na nalagay ko. But, it's best. So, ito yung pagkain ko guys. Look. So, meron akong roti. Ito yung ating matar paneer and then the ghee. And then, ito nga yung ating kheer. Ayan. So, dito na ako kumain. Dito na ako kumain sa, ano, sa loob kasi si Mishi nandito guys. Gusto niyo makita. Katabi ko siya oh. Ayan, nandyan siya sa lapag. So, ganyan talaga pag nanay. So, let's eat! Mamaya ko nakakainin yung kheer. Yung paneer talaga. Yung paneer din, okay lang din yung alat niya. Natansya ko yung maayos. Pero yung giya, parang hindi masarap yung giya kasi ibang variety. Tikman natin. Iba kasi siya. Okay guys, so kakain muna ako and
bye!